Hello hello mga ka-JD. Medyo may share lang ako sa inyo na kung paano bumili ng mga second hand na laptop. Sa second hand na laptop naman parang ano rin eh, parang kung paano rin kayo bibili ng mga ano, ng mga cellphone ganyan. Kaya lang rin naman, may mga ano rin naman yan. Kumbaga, yung mga dapat lang kayong gawin. Kung number one ninyong titingnan, kung ano, yung spec niya, makikita nyo naman dito sa my computer. Tapos i-properties nyo lang. Makita nyo yung spec na sinasabi nung nagbebenta ng laptop kung yun talaga. Ngayon, meron nagbebenta ng laptop yung sa may BIOS, huwag kayo maniniwala doon. Dapat tignan ninyo. Ay yes, tignan ninyo yung BIOS kasi doon talaga yung pinaka. Yung dito, wag nyo kasi may OS na kumbaga nakakapag-duplicate. Dapat tignan ninyo doon sa may BIOS. Kasi dito i5 na 10 gen siya, pero pagka tinignan nyo doon sa may BIOS, baka i5 lang na second gen yan. Dapat yun yung number 1 ninyo. Marami nang naluloko ngayon. Tapos number 2, pagka sasabihin nila, ba't mabilis malobat? Kulang lang sa charge. Medyo i-ano nyo rin. Baka may battery issue na yun. Meron naman battery ano eh. Tuturo ko lang doon sa may pangalawa kong ano, pangalawang vlog ko. Tapos yung mga keyboard, syempre check ninyo sa Google, meron naman keyboard tester. Makita nyo doon lahat ng itatype yung keyboard. Key, yung mga key, makikita nyo doon lahat. Tapos naman, yung mga dent naman, okay lang naman yan sa ano eh. Pangalawa, yung LCD, kung may puti o yung may dark, yung dead pixel, yun dumadami yun. Yung mga gasgas, nasa inyo, kung medyo maselan kayo sa ano, syempre, nasa inyo na rin yun kung kukunin ninyo. Pero yung gasgas, di naman nakakapekto sa performance yun eh. Gasgas lang naman yun eh. Pero kung maselan kayo, syempre, ano yun nyo na rin. Pangalawa, yung RAM, tignan nyo na rin kung 8 gig o DDR4. May ano kasi, may i5 kasi na DDR3 lang na 5th gen, mga DDR3 lang yun. Basta kung sakaling ano, mag-ano kayo sa akin, mag-chat na lang kayo kaya mag-message para matulungan kayo sa pag-check ng mga laptop. Kung legit ba yan, pwede nyo naman dalhin dito sa shop para kung sakaling bibili ninyo, yun ano, yun yung yan. Tapos yung sasabihin na mabagal, sasabihin nila mabagal. At ang bagal nung ano, laptop. Need lang reformat yan o upgrade mo lang yung RAM. Huwag rin kayo maano doon. Kasi, ba't hindi nila pina-reformat? Magkano lang naman yung reformat? Di ba?
Sa paka-check nyo na lang, mag-message na kayo kung sakaling gusto ninyong ipa-check o ipatingin sa akin. Maraming maraming salamat.